Kinahanglan kuhaan pa tong isa ka kanang ang tubigan para makaligo ug maayo ang mga baka, guys. So nibalik na po sa taas para kuhaon tong kanang naang isa ka tubig. Ayan. Doon ako sa tabay. Ito yun, guys, ito tabay. Yan. Paano ko dari ang isa ka balde. Yan. Kana akong dalon sa ubos. Doon ako sa ubos. Guys. So, naa na ko diri, guys, tapos. Ayan. Si Bea na dyan na nahilig siya, ginisiligan ng mga waste sa kuan, guys, sa baboy. Ayan o. Ayan. Aray. Akot.
So, ayan si Bea, guys. Ayan, nanindig siya diha. Ana. Aray. Ayan. Nanindig siya. So, yun guys. Kita nyo naman. Yan. Kita nyo naman yan. Ayan. So, yung mga baboy. Ay, yung mga baboy, oh. Ayan sila, oh. Ah! Basta! Ayan guys. Ayan, ayan. Ba yan, kisi-kisi. Ayan sila, oh. Ayan sila. Ayan. Paligo na ni Bea. Ligo na sila. Ayan, oh. Ayan. Grabing ligo nila. Dito. Oh. Oh. Wala ko isa, tubigan. Ito, ito. Ito, oh. Okay. Asa man bita ang bubo? Ano bita? Okay. Ay, mga baboy guys, ayan oh. Ayan. Kuha na kabuok sila, unom, ayan oh. Unom na sila kabuok. Ayan. Sige na siya. <laughs> Sige pa ako, gutom na siya kayo. Gutom na siya kayo. Sige siya.
Unya na mo na siya butangan og pagkaon. Dili man siya butangan og pagkaon. Kana ang gisiligan ni Bea. Diana. Diana na siya butangan. Pagkahuman na guys, kaya human na sila ligo, butang na din sila pagkaon. Kaya kana. Hurot na biya? Hindi, na, kuha na sila. Ligo na sila maayo.
Ayun na lang ayun.
So karon guys, ay pagkaon nila oh. Ano ko. Puno kay sa nga tanan. Ha?
Eh,
Ito na kay sila. Kuha na gani ini kay daghan pa po kay sa nga tanan. Ano ipakaon nila? So unom sila ka buok. Grabe. Ano yung tubig? Uy, ayaw siya ha. Ayaw diha. Adtong black guys. Dalo kayo ng tanan. Diri gyud siya ganahan mo kaon. Ayan o. Ayan o. Ah, pakita na ako ninyo nangaon na sila guys.
No, so pagkaon sa laki nga naapod siya.
Ayan o. Kuha, kuha. Eh, ubos na ah.
Gawas din ha.
Oh, ayan o. Ayan o. Ayan o. Bayan lang kaon o. Ayan. Bayan lang kaon. Pangkuan sila. Ni anak sila. Gutom kay sa matanan.
Dito kasi lang nawas eh.
Ha?
Dito.
Ah, nindot yun lugoon sila ba no? Kuan si Bia, init ilang lawas. So, kailangan lang liguon gyud sila. Kay init man ilang lawas. Igang kay sila ba?
Ikaw mo kaon eh.
<laughs> Kay niya wala. Wala. Ah, lagi giri giri. <laughs> Dako na siya buyag. Dako na siya buyag. Wa siya may kaon. Ayan oh, pa-cute siya oh. Ayan, oh, pa-cute. Kay niya lima. Bali ang kaon oh. Ano, tama. Bali ang kaon nila. Kaning isa nag-diet. <laughs> <laughs> Nag-diet in town ang piggy. Diet siya. Ano siya may kaon? Ayan o. Siya kaon diba?
Meron siya makaon pag kuan. Sasamad-samad ba na?
Ah. Ga-diet ang isa, guys.
Ano nito?
Wala naman ito siguro. Wala? Wala to.
Wala man na siya.
Wala. Hindi, mukha na lang. Mukha na lang. Pag nabusog na sila, mundang raman na. So, ag laki gid kang baboy, guys. Itong ay, laki ag dako nga baboy. Wa siya may kaon, murag nag-diet siguro siya. Wa man siya may kaon. Tara, wala, wala. Palay tan-aw ra siya. Oo. Kana, kana, kana. <laughs> Kana babuya. Kana babuya. Ah, isa busog na siya. Busog na ni. Kay ni kuan naman, undang na magkaon. Busog na. Katong isa, ayan, ayan. Kana, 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 kana. Oh. Ito. Oh, siya may kaon. Lami kayang idulunggan, no? May yang dilunggan, marag. Parang naang crispy ka. Ano ba? Crispy. <laughs> So, yun lang guys. Bye-bye muna kay ayusin na namin ito. Bye-bye.